So ngayon, nandito po tayo ngayon ulit sa Plaza ng Balanga. Kaway-kaway kayo mga kasama ko. Ayan, hi. Nandito kami sa plaza para mag-vlog. Ano ba yan? Tumatalsik yung fountain. Kaya may V F X pa eh. No? <laughs> Tumatalsik, tumatalsik yung fountain. <laughs> Tumatalsik pala yung tubig sa fountain. So ngayon titignan natin kung ano nung merong mga nakatayo. So magsasara na sila, hanggang seven lang sila. Kung di pa kayo nakakapunta dito sa Balanga Plaza, puntahan nyo ngayon dahil hanggang April nine lang sila. April nine, speaking of April nine, anong meron sa April nine?
Bataan Day!
Yes, araw ng kagitingan. Pang ilang araw ng kagitingan na yon? Ayan. So seventy-seven na. Parang yung grade ko sa math, seventy-seven. <laughs> Simulan natin dito sa lugar na to. Tingnan natin kung ano meron dito sa lugar na to. So, Amandas. So, ito po yung bagoong na pinagmamalaki namin dito. Ayan. Amandas. Bagoong. Meron silang maanghang, meron din silang hindi maanghang. Ayan. Gusto niyo ng mga tinapa? Kung gusto niyo po itong gawing pasalubong, kung dadalhin niyo siya sa ibang bansa, hindi po siya mangangamoy. Kasi po, naka-vacuum. Ayun, vacuum yung tawag po dito. So, uh, kahit nadalhin mo siya sa Jupiter, okay lang. <laughs> Kasi hindi siya mangangamoy. So, ayan, mga naka-vacuum sila. Kung gusto mo ng pangpasalubong, galing syempre, Bataan. No? Ayan, yan po yung ano namin, pangpasalubong. Amandas. Thank you po.
Cookies.
So, may mga cookies po na pinagbebenta dito. Ayan po, oh.
Oh, cashew cookies yung dayap. Different cookies.
Saan po kayong ano?
Sa tuyo, balanga.
Part Tuyo, Tuyo Balanga. Ano po to?
Cashew cookies.
So, cashew cookies naman daw po ito. Ayan. Bili na ako ah. Hmm, napabili tuloy yung kasama ko, oh. Ano, ano masasabi mo? Sa cashew cookies.
Speechless.
Ito po yung dayap naman daw po. Yung dayap yung nilalagay daw po sa leche flan. Tikman po natin.
Ito, ito, ito yun.
Ano ba kayo leche flan?
Yeah, mm.
Ang sarap.
Sarap. Dayap cookies.
Hindi siya masyado matamis. Ano lang, sakto lang po.
Kasi meron akong tanim na dayap. Pag wala kang tanim, mahirap bumili. Hindi ka makakabili sa palengke, madalang.
Ayun. Masarap po. So, kung gusto niyo pumunta, bumili ng dayap mga cookies, dito kayo.
Na Gloria Foods Enterprises.
Ina Gloria Foods. Thank you po. Salamat sa free taste. Ano pong tinitinda nyo, ate?
Ito, ah, banana, kamote chip.
Banana chips. Kamote chips, banana chips. Ano pong pangalan ng lugar nyo?
Ah, Samal to, San Roque.
Taga saan po kayo?
Taga Samal.
Ayun, Samal naman po sila. Meron silang banana chips. May dilis din po sila. Tikman po natin yung gorgoria.
Ano?
Matamis eh. Matamis siya eh. Mm. Kaso siyang gorgoria. Nakaka-free taste po kami dito. No? Salamat sa mga nagpapa-free taste sa amin. Thank you po, ate. Okay, next naman po mga mani. Peanuts. Niluto po sa canola oil. Nuts daw po na to, wala raw po itong bedsheet. Salt lang. Masarap siya. Ma malasa siya. Garlic chips. Ito naman po garlic chips. Nakakatulong lang siya na makapag-lower ng blood. Ayan. Ayan. Banana chips with potato chip. Wafer tins. Polvoron. Saan po kayong ano, sa Bataan? Orani. May araro rin po sila. Lengua. And ano po to?
Una.
Tuna. Itong kasama ko po dito, marami na po siyang nabibili. Yaman. Gutom lang po. Ito, bibili po ako ng salted egg. Potato chip. Support po natin yung mga nagtitinda dito sa Bataan, no? Pag salted egg kasi mahal siya. Pero to mura lang siya. Pero lasang salted egg talaga. Po.
Salabat,
Ayun, salabat. Turmeric, honey.
chili garlic.
Meron po kayong uh, babe. Kasi may honey eh.
Joke.
<laughs> Joke. Oh, ano pong store nyo? Westmart. From Hermosa, Bataan. Bebe. Kanina may honey, ito naman may bebes. Oh, ayan, no? So, talagang punong-puno ng pag-ibig dito. <laughs> Okay, sa Bataan. So, thank you po. God bless po sa inyo. Punta kayo dito. Hi, ano pong meron sa inyo?
Hello po, sir. May crab face po, may hipon, may pusit, may dilis, may mushroom.
Pamabukay sila. So kung pansin nyo, per lugar sa Bataan meron. Meron sa Bagac, sa Samal, Hermosa. Yung pala yung purpose ng kung ba't may mga tinda dito. Every municipalities, meron silang mga binebenta na kung ano man yung mapagmamalaki nila sa kanilang mga municipalities. So ayan. So famous din ang Bataan sa Araro ba Uraro? Kasi may iba Uraro eh.
Parang Kapampangan. Pero dito sa amin, Araro.
Ayun. So ngayon ko lang po nalaman, sa, sa Bataan daw po Uraro. Sa amin dito sa ano, <laughs> sa amin, <laughs> sa Bataan, Araro. Sa ibang lugar po, Uraro. Pero ito lang po yon, same lang din po sila, pare-pareho lang. Oh, alam niyo na po. Thank you po. Thank you po. Ah. Ano po kayo?
Samal po.
Ah, sa Samal naman sila. Banana chips po. So, banana chips po, try natin. Gawa po ito sa banana, no? Ano po, yun. So, banana chips po, masarap. Denise Food Product from Samal. Banana chips and mga pastillas and mga cashew.
Tangan.
Kapitangan naman sila.
Kapitangan Organic Farmers Marketing Cooperative.
Or Kapitangan Organic Manufacturing over there. <laughs> Ayun.
Kapitangan Organic Farmers Marketing Cooperative.
Ayun.
Ang product namin ay rice at saka yung mga ano, vegetables, organic.
Po yung mga bine... Ayun, mga organic daw po yung mga tindi nila dito.
Then, ang mga paninda namin dito, may kalamay.
Ayun, kasoy, Willis, kung gusto nyo, bumili rin kayo ng kasoy.
Tapos kalamay ka ko, mako.
Kung gusto nyo ng kalamay, suman, kalamay,
Sa ano ng organic na ano ng mako.
at organic, healthy, something like that. Ayan, bumili po kayo dito.
Yes. Vegetable.
Vegetables. Ano pong meron sa inyo?
Cassava chips, banana wine.
Banana wine. Parang ngayon lang ako nakakita ng banana wine ah. Banana wine, kung gusto niyo ng banana wine. Ayan, <laughs> banana wine. <laughs> Ngayon lang kasi ako nakakita ng banana wine eh. So, ito. Yun, may espasol din sila. Atsarang papaya, meron din sila dito. Sa, taga saan po, ano pong ano kayo? Yun, Pilar naman sila. Hi, hello. <laughs> From what country?
From Baga.
Country talaga eh, no? From Bagac sila. And nagbebenta sila ng, wow, kimchi.
We have kimchi, we have, um, we have gourmet tuyo, tinapa, and bangus.
Spell, spell gourmet.
Pinasosyal na, pinasosyal na isda.
Pinasal. <laughs> Wag na lang.
Oo. Oo, wag na lang.
<laughs> Homemade yan.
Yes.
Gawa nila from Bagac. Ano, Densios. Tama po ba?
Yes po.
Densios. Ayan. From saan po kayo?
Pilar Bataan.
Pilar din po sila. Ayan. Cassava cake. And ano pa po ito mga to? Bukayo.
Bukayo, tsaka ano, uh, panutsa.
Ayun. Siya. Patu Sitcharon, sitcharon.
Ah, si Charon, si Charon.
Saan po gawa yung sitcharon?
Dito sa atin sa Bataan.
Sa baboy. Kuya naman. Tama, sitcharon baboy. Yun.
Joke yun?
At taga saan po ito gawa?
Nagwali.
From Pilar. From Bagac, ano pong binebenta nyo? Honey, cashew nuts.
Cashew nuts. Yan. Cashew.
Oo nga, parang sa Bagac ang dami nagbebenta ng cashew.
Yes, cashew nuts.
Cashew jam. Pure honey.
Sa pinagmamalaki ng Balanga.
Pinagmamalaki ng Balanga, veggie sarap, pansit canton noodles. Ayan. Gawang Balanga kung gusto nyo ng noodles. Yun, crispy pansit. Okay, so dito po may mga binebenta po ditong mga bag. Saan po to ano? Saan po galing? Mariveles po. Kung gusto niyo ng mga orient na bag, ayan, meron dito. Nandito na tayo ngayon sa Bataan Roots Clothing. Ayan. So, hello, hello sa inyong lahat. Ito yung mga designs nila. Ayun, so kung gusto niyo bang bumili ng mga damit na pang Bataan, bili mo tong mga damit na to. Ayan, marami pa siyang mga design dito. So, shout out sa Bataan Roots Clothing. Thank you, thank you sa inyo. Power. God bless po sa inyo, no?
Oh, thank you.
Ito mga souvenirs.
Ito yung souvenirs na likha ni ano sa ni ng ating artist na taga-Orani si uh, Hershey Masayan.
Ayun. So, ito po, yung mga, ano daw po, souvenirs.
Yeah. Ito yun. Yan mga sa keychain, sa t-shirt.
So, kung gusto niyo po ng mga souvenirs from Bataan, ayan, kung mahal niyo yung Bataan, ayan po, meron silang mga souvenirs, t-shirt, keychains, and yan, mga mugs.
We love Bataan. Rep magnet.
Ayan. So, April nine, Bataan Day, mas maganda.
April nine. Yes.
Suotin niyo itong mga lugar na to. Thank Municipality, Orani, Orani po sila.
Orani. Orani, Orani.
Ito po, uh, ano pong mga tinda po natin dito? Sabon-sabon. Gawa po ninyo. Ayun, so gawa nila, meron silang sabon na fabric. Meron din silang dishwashing. Meron din sila na hand soap, detergent, sabon pang...
Candle. Kasi naka-line din sa soap yun eh. Soap and candle.
Ayun. So mga sabon na gawang Bataan, punta po kayo dito sa G's Enterprise. Thank you po. Salamat. Nasaan? <laughs> Ay, sige na. Okay na muna.
Ayan po ang bunga.
Sige, sige pa.
So dyan po nagsisimula ang bunga ng kanilang paghihirap.
One, two. Thank you.
Ayan, o, oh, ayan, ayan.
God bless. Kasama kayo sa vlog. Relax. Okay, sige. Shoutout. Baka may shoutout kayo. Wala na. Nahiya na sila. Ito naman po, mga wales. Tama po. Ayun, wales. Ito na. And kung gusto niyo ng, ng pamaypay na maliit, sobrang init ngayon, ito, <laughs> pamaypay. Souvenir lang po ito, huwag niyo itong gawing pamaypay. No? Kubo, kubo in a jar. Ayan. Walis na maliit. Ang cute. Ay. Ayan lang. Binibenta, no? Ayan. So, ayan, mga souvenirs din po na mga kakaiba.
Okay, so ayan, mga t-shirt din po dito sa Heart and Mind. Ayan, Heart and Mind.
Heart and Mind.
May mga mugs, may mga tawag dito.
Cool. Eh, pamaypay din sila.
May pangmaypay din sila at iba't iba pang mga klase ng kung ano-ano pa. O yun, tita raw pala ni, ni Jaya yung dito, no? So, anong binebenta nila?
Ah, rag.
Siyempre.
Basahan po.
Ayun, basahan.
Doormat.
Doormat. Ito po, uh, saan naman po to?
Dinalpihan.
Dinalopian naman daw to. So, kung gusto niyo ng mga bags, para silang Jansport yung style nila, no? Kung wala kang kayakap sa gabi, Mariveles Pillows.
Ay, kala ko si Kuya. Sorry.
<laughs> Sabi siya.
<laughs>
Ito yung huli nating papakita sa inyo. Mariveles Pillows from Mariveles, syempre. <laughs>
Meron silang ano eh. Kailangan din na punda. <laughs> Yeah.
Okay na. Nakatapos na kaming i-explore yung mga tinda-tinda dito sa Balanga. Linggo ngayon and hanggang Martes na lang sila. Kung di ako nagkakamali sa April nine, Bataan Day, and kung di pa kayo nakakapunta, punta kayo dito. Bye-bye! See you!